Dito ko na lang iiwan yung blessing natin mga idol ha, sa gilid. Yan po, dito. Yon mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Andito na naman po si Team Biyaya TV para maglapag ng blessing mga idol. Kung pamilyar ka sa lugar na to, puntahan mo na. Kung malayo ka naman, huwag mo na puntahan para di ka na maabala. Ngayon, kung may kaibigan, tropa o kamag-anak na malapit lang dito, itag nyo na sila mga idol. Malay nyo sila pa yung makakuha ng blessing na iiwan natin. Ito po yung lugar mga idol. Yan po. Dito ko na lang iiwan yung blessing natin mga idol ha, sa gilid. Yan po, dito ko na lang iiwan. Yan, paunahan na lang mga idol ha. Hindi na kita mahihintay mga idol. Kung ikaw makakuha nito, i-comment mo kaagad na nakuha mo na mga idol. Kasi baka maabutan tayo ng ulan mga idol eh. God bless and keep safe everyone. At pakishare na rin ang video mga idol. Yan po. Good luck.